Balot!
Balot!
Mga kababayan. Tatlong balot, sir.
Duha na lang.
Sir, dalawa. Dalawa na lang po ito, sir.
Pila ta balot nitan, bayadan ko?
Dalawa na lang po.
Dalawa lang? Ba't akong duwa kayo?
Salamat po, sir. Ayan, mga kababayan, oras naman para maglako ako ng balot. Ito po yung ano ko. Ito po yung trabaho ko paggabi, naglalako ng balot. So, samahan niyo po ako sa paglalakbay ko. Sana maubos yung balot kong dala-dala. Ito po. Balot! Maulan na. Balot! May bibili kaya ngayon? Maulan na. Balot!
Balot!
Mga kababayan. Tatlong balot, sir.
Duha na lang.
Sir, dalawa. Dalawa na lang po ito, sir.
Pila ta balot nitan, bayadan ko?
Dalawa na lang po.
Dalawa lang? Ba't akong duwa kayo?
Salamat po, sir. Eh, sir, ito po suka, oh. Ayan, mga kababayan, naubos ng balot ko. Wala na. Ganito po yung trabaho ko paggabi, nagtitinda ko ng balot. So, kaya pag minsan, pag masalubong niyo po ako, may dala-dala akong balot lagi. Ha? Ito po yung ano ko, hanap buhay ko dahil marami akong utang. Kailangan ko magbayad. Sir, sa inyo po, mami? Ayan po, may customer din po kami, mami, bibili ng mami. Taga saan po kayo, sir? Ang Baguio? So, saan kayo uwi ngayon? Malayo pa. So, paano yan kung sira? Saan kayo sasakay? So, yung motor iwan dito? Anong gagawin dito sa Tocucan? May kasal? Galing man ako sa kanila sa Ambaguio. Sa Napo. Napo. So, bakit naman gabi na?
Hintay namin yung mga kasama namin dito.
So, marami pa kayo? So, doon kayo nagga-garden? Anong ginagawa niyo ngayon? May bossing ba kayo? Sinong boss niyo doon sa Tocucan? Eh, taga saan siya? Sabihin mo, may mga gamot din ako. Mga kababayan, may mga gamot din ako. Pagkatapos ng balot, gamot na naman. May mga gamot na naman ako. Oo, marami akong customer doon sa inyo, Tocucan. May mga foliar fertilizer ako with calcium, insecticide, saka humus. Tsaka fungicide. Ayan, mga kababayan, ganito yung trabaho ni Madam Yah. Puro pagtitinda na lang.
Since tapos na ang balot ko, kasi ang layo ng narating ko, kaya basang-basa ako. Oh, ang layo pong nilakad ko. Si Kuya, lagi naka-video sa akin. Ipahinga nyo ngayon camera ng cellphone ko. Lahat na lang ginagawa ko. So, sir, maraming salamat ha. So, yun lang ba order niyo? Mami? Oo, wala na eh. Sayang. Wala, mga kababayan, naubos yung balot ko. May naghahanap pa. Ganito po yun, nagtitinda lagi kami ng gabi-gabi. Kahit papaano, may pambayad sa mga utang. <laughs> Kaya pag araw, bomba ang binibinta ko. Pag gabi naman, balot. <laughs> Bitin nga eh, wala na eh. So, sa dami. Yeah, may sukli pa pala siya. Thank you, mga kababayan, mga madam yah. Thank you so much sa lahat na nanonood sa akin. God bless you po. Bye-bye.